Yan na lang kasi meron pa siya na nakakapagpahinga pa siya.
And, ah.
At uh, busog palagi.
Lumagpas pa na.
May sarili pa T V.
Lumagpas pa sa parking.
May cellphone pa. Ngayon na ano, nakakita ba? Yan, di mo nakakita. Hindi. Ayan, nakakita mo ba yung screen?
Eh.
Nakakita mo ba yung screen ni Kuya? Ayan na.
Nakita mo yun, laro sila tatanga-tanga.
Bakit?
Eh. Eh.
Hindi pa ako nakakuha eh.
Hindi, bumaba na.
Ayan, dito sila galing. Diyan kami galing.
Eh.
Fifteen dollar isang tao. Yan yung malaking puno. Ayan, ang laki oh.
Oh, man. Come in, man.
Saan kayo galing?
What do you take so long, man?
Ha? Kanina pa kami nandito. Ewan ko ba kay Mariana siya nagdadrive?
Huh? Just woke up? Huh?
Oo, masyado na silang gutom. Makikita pa sila naglalakad. Yan siya kuya ko.
Ano, ano?
Anong oras sa parking?
Ayun.
At ang parking kayo niya.
Kaya sa side. Side.
Kay side, ti, karakal.
Lipat ba eh?
It's okay.
Yan, ayun o. Ayun. Ayun to. Ayun. Ito, here. Right here.
Ooh, that one is a big one, bro. <laughs>
You got the round table. Ito pala, oh.
Daddy?
Isla.
That's appetizer. Oh. You'll get some.
Ha? Nasaan siya?
Hanap pa yata ng
Ay, pukin mo. Bakit niyo tinanggal po niya doon?
Ano?
Hindi, hindi niya alam kasi kung anong uh, oras yung ano.
Ang six o'clock?
Oh.
Okay na dyan, libre naman dyan.
Hindi siya sigurado. Ayan po si Ruby Macapagal Arroyo.
Punta rin na lang natin doon sa ano.
Sige.
Ah.
Ah, pwede rin.
Ito.
Yeah, yeah. Yun na lang.
Na.
Ah, para isang ano na lang, isang orderan. Narito tayo sa isla. Ha? Ayan ang kakabuan. Ayan.
Iba kaya, lalo nang dagdag lang eh.
Hindi. Yan, magdadagdag na lang.
Pwede po nito?
Hello, number four.
Opo.
One, two. Banana po.
Saka yung five. Kaya pa po, ito po number five.
Na, so, anong number?
Five.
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 Malakad five.
Saka po isang sisig.
Okay, one sisig, three soda.
Ah, unlimited po ba yan?
Ayaw po.
Anim po yung soda namin.
Unlimited yung rice.
Okay po, salamat po.
Kaya anim po.
Ah. Thank you.
Mamaya na yung dessert, ha?
Okay po.
Paiwan na lang po ninyo sa
Okay. Iwan daw ng isang minute, sir.
Okay.
Babay nyo lang ako.
Ayaw na ang... I got Mountain Dew, man. What do you get, Buday? Same? Wow. Same brand? Alright. Get yours. Ano na, get your soda.
Oh.
See, ano nga, pakita mo, yung sugar mo. Yung bagong gadget raw ni Piyok.
Bago akong gadget.
Buday!
Pakita.
Wala kayo nito.
Bago yun.
Ah, at mahal ito. Itong gadget ko. Tingnan mo. Oh, yan.
Ah.
Ah. Tingnan mo.
Ah.
Pambasa ng sugar.
Pambasa raw. Pambasa ng sugar niya.
Baba pa yan eh.
Mababa ano. Mataas pa ito. Isang daan ng ano.
As ate ito na yung one.
Isang daan ng normal.
Eh maghapon eh, kumain ka na eh, siyempre.
Ano yan?
Normal siguro pagka bagong gising ka.
Ate ito na.
You like that?
Are you hungry, Budoy?
Tignan mo, iinom mo ko nito. Ano, tignan mo. Mamaya, maya-maya ng konti, tignan mo.
Yeah, matamis yan. Mountain Dew yan.
Maya-maya ng konti, tignan mo. two hundred yan kahit konti lamang.
Ha?
<laughs> Oo. Crazy.
Marami ng madla.
Ay, magrarasal ba tayo, pretty boy? Magrarasal raw tayo rito.
Oo. Eh, ganyan kami talaga. Lagi kami nagrarasal pag kumakain.
Hindi sana.
Murada kakahiya.
Dati ko nga ako.
Ayan ang order.
That's not over there. Happening a la carte yan?
Hindi, may, uh, may isa pa.
Kaya karakal mo na yan.
Bo, salamat.
Agisan na yan.
Wag, sila tayo.
Balo mo ng ate, meron akong...
May diabetes kasi. <laughs> Kaya nagre-reklamo na. Hindi makakain.
Ah, uh, ano, ano ba na? Ano, ano? Wala, push it.
May diabetes.
Push it, man. Push it.
Daddy puts the soup. Where is the soup?
Ay, nalaka na yung mga nalagyan ko.
Give the ano.
Give it to me. Give it to me. You want more? I'm gonna put.
It's like he's asking for the baby, man. <laughs>
Gago ka talaga, be.
You want some?
Yeah, of course.
Budoy, you want some? Oh, magrarasal muna pala.
Ah.
Eh, ano muna?
Pwede naman.
Wala ka naman.
Uh, oh.
Oh, Budoy.
Mamaya na yan, Piyok. Para makapag-umpisa na tayo.
Tony, you wanna pray for us?
Uh.
Ikaw na.
Uh, Budoy.
Kumakain.
Budoy, pray.
Pray.
Ayaw niya.
Father, goodness and Father God, thank you for allowing us to have a great time up here and protecting us. Uh,
Ano napakabahay naman.
Amen.
Bless us, oh Lord lang. Hindi ko pa yung
Thank you for the food.
Thank you for the rain.
I love you, man.
Ay, uh, siyempre, uh, open, open, open.
COVID na nga.
Ah, mausok-usok pa. Ayan, bilao.
Happy.
Wow.
I like.
Which one is water?
Oh, meron pa pala isa.
Oh, adobo! Ba't may adobo?
Mariano, huwag ka nang magreklamo.
Kasali ata.
Grabe naman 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 na niyan, aba.
Porque hindi siya makakakain.
Lugi ako niyan na. Lugi ako.
Amoy, amoyin mo lang. Amoyin mo lang. <laughs> Pwede naman ang amoy.
Meron.
Lugi ako nito.
Kaya bibili-bili ka kasi ng gadget mo eh. May kayabangan ka kasi.
Buda, ah, Buda, you want soup?
Uncle.
Which one?
Rice.
Oh, soup!
Dadawas yun.
Udo, gamitin mo na yung kutsara mo ito. Hirap na hirap ka riyan, oh. This.
Egg soup.
Sa soup, sa soup pala ang busog na ako.
Walang kakain, Mariano. Dami mo reklamo.
Lalagyan mo dapat music.
Meron na yan. Palibasa, di mo pinapanood eh.
Ano hindi? Hindi lang ako nagla-like.
Pinanood eh, di ba di like?
Haters ako yun.
Tang. Ayaw rin akong umasenso.
Tignan mo. Ba't, bakit marami? Ba't
But I want uh, this your, you like palabok too?
hindi nga ako magkakanin. Lugi ako.
It's my favorite, man.
Alin?
Palabok.
Kaya nga yun, nakinuha ko eh.
Gusto rin daw ni Buday ito eh. Oh?
Puno na eh.
Mhm. Palabok.
The rice ko.
Oh, ayo. Kuha kayo.
Be, may ano, pusit oh.
Kanan.
Hmm, pusit. Hiwain mo, bigyan mo si Ruby. Hatiin mo. Hatiin mo. Para makatingin rin si Ruby.
Sabi mo.
Baka i-Facebook kami ni Ruby. Baka sabihin na.
Ito, may bangus pala oh. Alright.
Ito mo.
Ano meron?
Meron na kami.
What about this one right here? This corn.
Ayaw niya yun.
Ha?
Ayaw niya yun.
Ayaw. Hindi kumakain ng baboy.
Kumakain. Sir, salamat po.
Baka iba na yung cook.
Pwede na ito eh.
Na?
Yeah. Buti. Your left to left. You're eating the finger of the squid, man. It's good, man. It's hard, huh? Yeah. Oh, huh? Huh? Hmm.
Ah, magising na ini. Only gone? Ah.
Steak naman. Ano, ano yung burger, um, steak.
Beef steak.
Beef steak na may gravy sauce.
Gravy sauce. You try the food there. I think that's tocino. There, tocino.
That's langgonisa.
Ay, langgonisa ba yan?
Langgonisa.
Try it.
How about this one?
Hmm.
Awa, sabi mo. Putang magpakbit ka. Ay, magka kare-kare.
Awan, ewan yan sa pa.
Dua, mamaya to. Shanghai.
Puta magkare-kare ko.
Ha? Danggit.
Sabi na, sa anong table kayo? Doon siya nagbibideo yung mataba.
Gaga.
Hindi ko alam number natin eh.
Yan pala.
You're done, Budoy? Don't tell me you're done, Budoy.
Doy, eat this one.
You eat now so you don't have to eat later.
I want Mountain Dew, Doy.
Otang makakirana kami salit. Mga pagka nakahiga na kami. Kunyari hindi kakain ng pagkakain namin, kunyari di, ayaw na niya. Pag nakahiga na kami, biglang kakalampag yung kusina. <laughs> Or luko-luko.
Ano niya?
Siguro.
Kumakalampag ba?
Hindi, sinasabi ko kasi, ang taba niya na.
Mas mabigat pa sa akin eh.
Oo. Oh, ang laki eh.
two hundred twenty.
Parehas kami, two hundred twenty ako eh.
Grabe ka naman, thirteen years old lang siya, no?
Eh bakit ako fifty? Oh.
Lolo na pala.
Itaw ka na.
Bata, bata. Ah. Yeah. Ah.
Kaya mo yan, Pretty Boy.
Langgonisa.
Yan ang gusto mo eh. Oh yeah, I'll eat this one.
Oo, kanina pa kasi gutom na ako. Gutom na ako. Parang tanga ko. Hindi makapaghintay.
Humihingi pa kayo, di ba?
Umihi pa yan eh.
Oh, na naroon kami umi...
Ah, nandun pa kayo. Ba't nawala na kayo?
Ah? Nag-smoothie pa ako niya. Naip, naipit kami sa nineteenth Avenue. Kasalanan ni Pretty Boy kung saan saan pumupunta. Bakit pupunta mo? Pag ano, pag, pag ligugay, sinundan ko, yung pala eh, kaganyan lahat. <laughs>
Ba't kasi sinusundan mo?
Oh, Ruby, ate mo. Ate mo, Pio.
Ano ako eh.
Ate.
Kainin nyo daw.
Meron siya eh.
Hindi, ito. Oh, ito na pala. Hmm.
Ayoko na. <laughs> Lagay ng lagay.
Oh.
Nakalimutan ko, meron pala ako.
Daddy, ano ba naman?
Wala pa akong kunain ng kanin yan, ha? Partida.
My God, ang ingay mo, di ba kumain ng kanin?
Ito, eh, ito, kasi ka naman, ano, baka.
Ito baka.
Ito.
Nakakatakot yan.
Steak.
Yan ang, oh.
<laughs>
Ano na sabihin mo?
Bawal yan.
Mango.
Isang mango ice cream, isang mais con yelo, o dalawang mais, isang banana.
Dalawang mais, isang banana. Ano yung banana?
Banana con yelo.
Dahil ano yun?
Ano yun?
Banana con yelo.
Parang halo-halo.
Parang halo-halo.
Gusto mo yun?
Pero saging daw.
Ang banana na may shaved ice po, parang mais con yelo.
Parang halo-halo. Yeah, ah, pwede.
Oh.
Gusto ko yung ano eh, yung mais con yelo. Gusto mo yun? Ano yung gusto mo, banana?
What do you want? Banana or corn? Banana or corn? Kahit ano daw eh. <laughs>
Kaya na, bahala ka.
Just uh, mais con yelo na lang.
But it's like halo-halo, but it's corn.
Dalawang mais con yelo.
Dalawang mais, isang mango, and banana. Bali, apat yung libre niyo.
Tagal na.
Pate, ala, tingnan ko yung ano ko, yung gadget ko.
O, sige.
Ay, pakita mo.
Tatlong mais ang
Hindi, gawin mo na apat na mais.
walang mango.
Ha? <laughs> Alang nasi, hindi megtas, hindi tumaas.
Ah.
<laughs>
forty-three. <laughs>
Okay mo. Hindi tumaas. Konti lang, konti, konti.
Nervous na nervous ka pa.
Hindi, si Ruby na, si Ruby tinata, ano, ni Neno, baka hindi raw bigay yung ano, yung pasaksak. <laughs>
Alin?
Gag.
Pampapayat. Sabi ng doktor, ah, alam ko gagawin mo. I know what you gonna do. Sabi sa akin, eh, paano hindi ma-aprobahan?
Ah. Ah.
Hindi siya ma-aprobahan kasi nang hindi
Ako nag-shot.
Ah.
siya, ano, hindi siya mataba.
Mahal, three hundred ninety-nine. Hindi ako umabot sa bracket.
Ay, gano'n. Ah, may bracket pala yan.
Marami ng tao.
Hindi, ah, pag ano sa'yo, pwede naman basta bibili.
Kaya araw. Eh, pagkatapos, malapit na, natatapos na.
Marami na yan, oh.
Ilagay mo doon sa to-go box eh.
Kita nga lang. <laughs> Kita, kita.
Pahinga lang konti.
Puro buto.
<clears throat> Tatay na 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 na.
Sabaw yan. Eh, yun na, iuwi natin yun.
Kaya nga ulo.
Hindi, hingi, hingi muna tayo.
Mamaya na, hindi pa tapos.
Hindi, mamaya, bibigyan tayo.
Buday, you done? Konti na lang pala natin rin.
Yeah, konti na lang. Eh, Budoy. We, we got this, right? We got this. We're not gonna stop. We're not, we're not gonna go home until that this is finished.
Daddy, ang laki mo na.
Akala niya ba, ma-one time ka na yan eh.
Tama, pinipigilan nga namin tapos ikakainin na.
Ito na lang kay ano, kay uh, kay ito. Pakbit.
Ano?
Pakbit.
Not pakbet.
Pakbit! Hindi yan pakbit yan, pakbit!
Ah, pakbit?
Hoy, naro na pakbit!
Huwag dyan!
Ay, maayo na ah!
Tanga ka?
Wala, bukas ano na yan, matigas na.
Yan, lagay mo lang tubig.
Matigas na bukas yan.
Marami na masyado marami. Masarap.
Ini oh.
Kaya gumawa ko.
Doy, your dinner.
Lalagyan mo pwede natin sa Kaya bigyan mo kay Kobe.
Kanino?
Kay Kobe.
Pony?
Kobe.
Kang Kobe yan.
Akala ko sino ko?
Paso.
Yung aso pala. Ano ba yun?
Ay, hindi ka mag ka makasabi. Oh my. Ay, magsabi ka ko.
Kahit ikaw na lang.
Hindi ah. Hindi ko alam kung sinasabi ko. English kasi.
Kuya, pwede kumuha na lang. O pwede naman pala eh.
Parang kakilala lang sa dan. Ano to?
Rita! Lagay mo yung yan ah.
Paano?
Hindi, inalam niya. Pangalan bang Bombay yan?
Napakaraming pla...
Oh.
Ay, si ate nagulat.
Ginulak mo yung ano.
Ang dami naman kasi.
Ginulak mo!
Hindi ka pwede dyan, may gatas siya.
Kasama yan!
Mariano, hindi ka pwede dyan.
Tablado muna diabetes dito.
Pwede na yan.
Hindi ka
Nagulat mo ba?
Tanga yan. Al
Who's eating this? Who's gonna eat?
Get it!
You said yes.
You can see you, you can eat.
You said yes.
I don't like this one.
Oh my God.
This is mine.
Order this one.
Yeah.
Kasama ba yan?
Oo, oh, kasi...
Oh, ano pa oh?
Ano yan? Kung ayaw mo.
Ayaw ko nga.
Ikaw, eh, Buday. Buday. You want it?
Budoy! Take it.
Ayaw nila.
Buday.
Ayaw nila, kainin mo yan.
Oh, ito ah.
Tiisin mo, kainin mo.
Meron pa dito.
Hindi, sa inyo na yan.
Tigisa kayo. <laughs> Ayaw nila eh.
Alam lang ako.
Ha?
Panay dana kasi, nandagol kasi eh.
Ngayon mo na lang. Para magugas.
Kahit ang kutsara.
Ayan naman ang uh, dessert na tayo. Mais con yelo. Ano ba yan? Mais con yelo? Baka naman matapon.
Puro mais. Malaki kasi sila. Wala akong burikan eh.
Kanin, iuwi nyo.
Ayun na.
Wala.
Yung kanin, sayang.
Yan ang Sharon ni ano, Sharon ni Ruby.
Meron akong homeless sa bahay ko.
Meron raw po silang alagang homeless.
Hindi ko natapon.
Ayan na si Batanggen niya, yung Sharon niya. <laughs> Si Sharon. Kaya.
Nakakainis naman eh. Nakakainis.
Ayan. Ayan ang Sharon ni Ruby. Ayan.
Sayang.
Ah. Turistang Gutom sa inyo sa muli pagkikita, paalam.
Kawali mag-Sharon, kung panay dana, may kinadinalan.
Alright.
Gawa nagkaroon yan, yung pinaplastic ko lang.
Buday, close it. Close it. Come on.
four hundred.
No way.
Let's go. Budoy, yung kalembang daw, ano? Kling, kling.
Daddy!
Go.
Inaatupag kasi pagpa-vlog ng pagpa-vlog.
Let's go. Budoy, do it. Budoy, do it. Do it. Harder, man. <laughs> Wala? No, you need to do, do it for the group, man.
Do it for the group.
Yeah. Right there.
It's right over there, under the pader.
<laughs> Wow, mali.
Tumawid na eh.
<laughs> You don't see it?
It's a, it's a Honda.
Okay, we're going home. Uwi na po. Busog, busog. Bye, say bye.
Boy!
Bye-bye.
Bye.